Let's chop the hot dog into small pieces. Like that. I'm going to cook spaghetti for my toddler. He loves this one. This is my favorite dish to cook and favorite food of my baby. I will show you how I cook this. Okay. Ganito lang. Hiwa muna kayo ng hotdog habang tayo ay magpapakulo ng ating pasta. So, ayan. Tapos, i-check natin ulit ang ating pasta. If okay na ba siya. Or baka mamaya dumikit siya dun sa ilalim. Paano ba yan? Ayan. Mali. Nakakatakot kasi parang dumidikit siya. Kailangan maghiwa-hiwalay kayo. Ano ba? Maghiwa-hiwalay kayo. Kulang pa ba yung ano? I think we should add more water. And then some oil. Para maghiwa-hiwalay sila. Ayan. Oh my gosh. Nakakatakot. Baka biglang maano. Wait lang ha. Ayan. Parang kulang yung water. I guess. Kasi dumidikit. Ay! Ito dyan. Dumudulas siya. Kita nyo? Sa galing ng mare nyo. Kita nyo ba ako? Mamaya salita ako ng salita, tas hindi pala ako kita, mare. Oh, tama, hindi nga kita.
Ayan. So, di pa siya okay. Haluin lang natin kasi baka dumikit na naman siya. Maybe we should wait for um three minutes. And tansya ko kulang talaga yung water. Kaya nagdidikit-dikit sila sa baba. Kasi not enough water. Ayan. Wait muna natin yan, mga three minutes. Tas okay na yan. And then, let's chop the onion like this. First, you need to peel the onion. Hi! Hello, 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 everyone! Hello from U S A. Hi, Boo! Hello! I'm good. How about, how about you guys? Hi to our one hundred eight viewers. Hello, hello, hello. I hope you're having a great day. So, ayan, Mare. Luto-luto tayo.